Sinong hindi nagmamahal sa sarili? Efeso five twenty-nine. Walang sinoman na nanapuot kailanman sa kaniyang sariling katawan, kundi kinakandili at minamahal, gaya naman ni Kristo sa iglesia. Karaniwan sa tao ang mahalin ang sarili. Iba-iba ang paraan ng pag-aalaga at pagmamahal sa sarili, ang mahalaga na sisiyahan at nagbibigay ginhawa ito sa sarili. Ang iba pa nga ay nakagagawa ng masama sa iba para mapunan ang nais. Ngunit nakasisiguro ba tayo na sapat ang pagpapakain natin sa ating sarili ng mga nakapagbubusog ay tunay na nakalulusog at proteksyon sa kahit anong karamdaman? Ang mga lugar na pinupuntahan ay nagtutungo ba sa ginhawa? Ang damit na ating ipinasusuot ay wasto ba upang itago ang kahubaran? Ang inihahanda nating kinabukasan para sa sarili ay patungo ba sa tunay na mabuting hinaharap? Kawikaan nineteen eight. Siyang nag-iimpok ng karunungan ay umiibig sa kaniyang sariling kaluluwa. Siyang nag-iingat ng pag-unawa ay makakasumpong ng mabuti. Mainam ang alagaan ang panlabas na ikaw, ngunit kung sa paraang iyan lang natin mahalin ang ating sarili, iyan ay pagmamahal sa sarili na may hangganan at kasiraan. Dapat huwag kaligtaan ang nakatagong sarili sa loob, alagaan at mahalin ito sa paraang itinuturo ng may lalang. Ito ay sapat dahil siya lang ang tunay na may alam kung ano at paano maalagaan ng tama ang kanyang lalang. Kung tayo ay nanampalataya sa kaniya at tanggapin ang anak na si katotohanan at hayaang ang espiritu niya ang gagabay. Sa kaluluwa ay mag-ipon, sapagkat ang karunungan ay sanggalang, ang karilaga ng kaalaman ay iniingatan ng karunungan ang buhay. Mga Garal seven twelve, ang karunungan dahil sa kaalaman sa Diyos ang nag-iingat sa atin ng hindi malayo sa Kanya. Marcos eight thirty-eight. Sapagkat ang sinumang magmakahiya sa akin at sa aking mga salita, ay ikahihiya rin naman siya ng anak ng tao, pagparito niyang nasa kaluwalhatian ng kaniyang ama, na kasama ng mga banal na anghel. Sapagkat ano ang mapapakinabang ng tao na makamtan ang buong sanglibutan at mapapahamak ang kaniyang buhay, Marcos eight thirty-six. Kung ang pag-aalaga sa panlabas na iyon, ang pisikal, ay dumarating ang pagkasira, hahayaan ba nating ang ating kaluluwa ay mapupunta lang din sa kawalan kung walang espiritu ng Diyos na nalagak dito? Nasa atin ang pagpapasiya, mga kapatid kay Kristo. Nasa kamay natin ang mabuting kinabukasan na inaalok ng Diyos kung atin itong tanggapin. Tungkulin natin na ipaghandaan ang ating sarili ng tunay na mabuting kinabukasan. Kung tunay nga ang pagmamahal natin sa sarili, ay tunay din ang pagmamalasakit sa kapwa, kaya ibahagi sa iba upang sila naman ay magkaroon. Ito ay hindi dapat sinasarili kundi inihahayag sa lahat. Huwag mahalin ang sarili pansamantala o pangmatagalan lang, kundi sa panghabang buhay na walang hanggan.